Presyo daw po ng uh, isda bumaba dito sa may uh, Caloocan uh, Bagong Bario Market. Uh, alamin natin iba pang mga bali, uh, iba pang mga presyuhan mula kay Edwin Duque, R H twenty-three. May buntag ni Edwin.
Uh, very, very buntag, uh, Kuya Angel. Good news doon sa mga mahilig sa isda, no? Ngayong uh, umaga. Itong uh, isda, lalo na itong uh, bangus, Kuya Angel, bumaba ito ngayon ng uh, hanggang uh, two hundred ninety. Yung uh, maliliit, yung uh, malalaki naman, Kuya Angel, yung uh, three fifty kahapon, mabibili mo ngayon ng uh, three hundred twenty. Ang uh, galunggong, bumaba rin ng uh, two hundred sixty pesos. Yellowfin, merong uh, one hundred sixty. Yung uh, magandang klase naman, yung malalaki ay uh, two hundred twenty. Yung uh, tilapia, ito bumaba na rin ng uh, ninety yung uh, galing ng uh, Pampanga at Bulacan. At yung uh, one forty kahapon na tilapia ay uh, ito nga galing ng uh, Batangas ay uh, one hundred forty bawat uh, kilo. Yung uh, espada na masarap iprito at pwede rin kilawin ay nasa three hundred twenty mula sa dating uh, three hundred eighty. Ang uh, bisugo tuna ay two hundred, lapu-lapu, yung uh, dating four fifty ko Angel ay uh, three hundred eighty pesos. Ang salay-salay, mabibili pa rin ito ng two hundred pesos bawat kilo. Pero doon sa presyo naman ng uh, karne at manok ko Angel, nabibili kahapon ng hanggang uh, one ninety, abay uh, two hundred pesos itong uh, presyo dito sa Bagong Barrio, Caloocan. Habang itong uh, baboy na three hundred doon sa Monumento, three hundred thirty pesos dito sa palengke ito. Ang uh, pork chop, three hundred thirty, giniling three twenty, ang pata hulihan ay three twenty at three thirty naman ang pata hulihan. At itong uh, liempo, abay four hundred pesos bawat uh, kilo. Hindi naman natin ang presyo ng kambing dahil nasa five hundred pesos pa rin. Habang itong uh, presyo ng uh, baka ay uh, four fifty bawat uh, kilo. Pero itong presyo naman ng gulay ko, Angel, balik sa one sixty itong uh, presyo ng ampalaya. Habang itong uh, kalabasa ay uh, sixty pesos. Yung kamatis bumaba ng uh, ninety hanggang one hundred twenty bawat uh, kilo. Nanatiling one hundred ang labanos. Ang talong one hundred to one hundred twenty. Itong uh, bawang one hundred twenty. Habang itong repolyo, eighty pesos. Carrots, bumaba ng one hundred sixty. Uh, siling labuyo, two hundred twenty bawat kilo. Yung panigang, ninety pesos. At siling makopa, two hundred twenty bawat uh, kilo. Yung pechay bagyo, one hundred ninety pesos naman yung Tagalog. Habang itong patatas naman ay pumalo ng one hundred twenty bawat uh, kilo. Itong Baguio beans, one hundred forty. Broccoli, two hundred forty. Habang yung kinchay ay five hundred pesos bawat kilo. Sa presyo ng bigas, umpisa ng thirty-six hanggang eighty pesos bawat kilo. At malagkit naman, eighty hanggang one hundred pesos bawat kilo. Yan po yung ang price monitoring report mula pa rin dito sa Bagong Baryo sa Caloocan. R S twenty-three, Edwin Duque nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Daghang salamat, Edwin.